Sa baka o sa baboy.
Good morning mga ka-farm.
Good morning, mga ka-farm.
Good morning mga ka-farm.
Good morning, mga ka-farm.
Napunta tayo ngayon sa bakahan at saka sa babuyan.
Farm. Pang, dati po ko.
Si baba natin, baba. Malaki na talaga saging natin, no? Yan. Pakainin natin yung baboy natin at saka update na rin natin if naglandi ba ulit. Kasi pang ano na ngayon eh. Pang 20 days. Lagpas na siya ng 18 days. So hindi siya naglandi. So ibig sabihin nito is buntis na yung baboy natin. Kasi pang 18 days na ngayon eh.
Mututoy siya. Tutoy.
Dili.
Sa dino.
Kaon na siya.
Ay, dili siya mga anak.
Dili.
Ay, dili.
Check natin yung ano, yung vagina niya. Hindi naman namumula.
Bye, bye, bye.
Ganun pa rin yung pinapakain natin, konti-konti.
Hi guys!
So ibig sabihin buntis na to. Sana nga maging ano, successful na yung pagbubuntis niya.
Hi guys!
Para pag ano, after 4 months, meron na tayong biik. So ito yun, no? Hindi naman siya na ano, hindi man siya namumula. Saka yung ano niya, tutoy, yung didi. Yan, parang may ano na. Ewan ko lang kung sana maging ano, successful.
Hi guys! Bye!
Yan si Meray. Nagutom siya, oh. Tara Ray. Pagwitas bakali. I-pastol na naman natin yung ano natin, baka. Para mabusog. Oh, dala na. Dala. Ibili na lang kabo. Dito natin si pastol.
Ah. Guni.
Tara.
Guni ba?
Ayan. Kumakain na si baka natin.
Baka. Apang sipon kayong tulo. Ang sipon kayong tulo.
Tuloy ang sipon.
Oh.
Malalaki na rin yung niyog natin, no? Ayan, ito yung mga tinanim natin. Tapos yung saging natin.
Ba?
Ito rin, oh, malaki na. May mga ano na dyan.
Papang.
Tapos yung iba, ayan. Yan yung farm natin.
Ba?
Ayan.
Hi guys! Hi guys!
Tapos mangga natin dyan. Meron tayong isang puno ng mangga.
Ang mangga. Apang ang mangga.
Ito.
Ang mangga pang.
Ito ra, oh, mangga, oh.
Kane?
Ay, ito ra, pikas.
Aha.
Ito ra, kato do. Nako. Ano ba, oh? Yung mga manok natin, umabot sila dito.
Ay, kane ba oh? Kane?
Ayan. Gumagala sila. Naghanap ng pagkain yan.
Ah, kane?
Oh, yan mangga. Yan.
Wala pa na munga.
Tapos may duhat tayo dito. Yung pomelo.
Napay sa.
Ito yung pomelo natin.
Unsa ni?
Tapos may avocado tayo dito.
Apang, unsa ni?
Ito yun, avocado natin.
Unsa ni?
Pomelo.
Kana?
Avocado.
Ay, unsa nang pumelo?
Pomelo god katong tamis, murag kuan ba? Buongon.
Ay na, unsa man ni oh?
Kana lubi, coconut, niyog.
Coconut nut in Tanzania.
<laughs> And ito yung ano natin, mini farm. So
Ne!
unti-unti mabubuo rin natin yung
Ne!
ano natin, yung pinapangarap na kunting farm, kahit konti lang, kahit maliit.
Apang, unsa ni?
Niyog, tapos yung sagingan natin yan.
Ang kane? Unsa ni ah? Kane?
Yung babuyan natin doon. Niyog din. Yung mga saging natin doon, oh, malalaki na, pati niyog. Yan. Ito rin, niyog. Tapos dyan, yung niyog natin, may, yung ibang niyog natin dyan, may bunga na dyan.
Coconut nut
Tapos may durian din tayo dito. Ito, durian to. Ito, durian. Ito, balanghoy. Marami tayong ano dito, balanghoy. Yan. Hindi ko pa na ano, hindi ko pa nalinisan. Ayun. Nabali oh. Ito. Tapos may isang puno din ako dito na ano, buo, avocado. Ito, avocado din to eh. Tapos ito, niyog. Hindi pa siya nagbubunga. Ito, may bunga na oh. Yan. Nakuha na kami ng ano dyan. Yung butong, buko. So ito, saging.
Santol. Saging. Saging, guys. Saging.
Tapos may isang puno din tayo dito na durian.
Durian. Ang durian.
Ito ni, durian man eh.
Kana? Wala lagi ko nakakita.
Durian yan. Durian man na. Wala pala bunga.
Taga na ang bunga niya.
Tapos ito, kalamansi.
Unsa ni?
Kalamansi.
Unsa na?
Kalamansi, good.
Unsa di na?
Tapos ito, niyog natin. Ang daming bunga.
Limonsito ne? Abang unsa na?
Limonsito. Taka, magpakaon ta sa manok.
Ha?
Pagkain tayo sa sisiw. Pakainin natin yung ano natin, sisiw.
Dako naman no?
Kainin natin yung sisiw natin.
Ya, buwaga, bubuga, buwaga, ya, buwaga, bubuga, buwaga, bakyasin sa
Yung mga sisiw natin, no. Ito yung mga sisiw natin. Yan. 20 piraso to, 20 pieces. Hindi ko pa pinakawalan kasi ano, mauubos lang din to sa uwak saka sa pusa. Kaya kinulong ko lang. Tama na! Ay lagwa! Tapos dyan sa taas, may mga naglililim din dyan. Dito, may itlog din dito. Yan, may itlog.
Malalaki na to. Kuha tayo ng ano, ng tubig para may inumin sila.
Ha?
Tayo ng tubig. Dala na dito ko.
Ibutan ng tubig.
Oh.
Ako na?
Iyabos ana. Sige. Iyabos jud. Sige, tara, dali, dali. Dali.
I-open sa.
Ayaw sa i-open. Ugasi sa. Na. Tapos i ano, shake, shake. Gipon ah. Oh, pag hinay ka mabasa ka. Palayo. Sige pa.
Na.
Sige pa.
Na.
Ako bi. Ay, hugaw man. Gusto na to ni.
Hmm?
Hugaw.
Aha.
Dire lang to isan kay. Kan need mas la fresh fresh water. Ay, ikaw nit.
Ah.
Na. Kailangan fresh water ang atong ihatag sa manok. Clean og fresh water.
Clean and fresh water.
Clean and fresh.
Wala nang putok na.
Ganito lang.
Ay, magpatis ko.
Practice ka. Og dala dire be. Gunit siya, gunit, gunit. Be. Oops. Ikaw gunit sa kano. Kamera na. Uy, ala.
Oh.
Oh, tara nga ano. Tara.
Ako gunit.
Ikaw dala na.
Lagyan natin ng tubig yung mga sisiw natin. Ayaw dira kay kuan ka.
Tanaw sa ko.
Ayaw dira kay ay.
Wow.
Dami.
Kadaghan mo no.
Lagi kaon.
Oh. Save na mo.
Ay, ayaw lagi doula kay mga sila mahadlok. Baho kay diri, sige na, tara, tara dito. Tara sila na. Tara, dito na.
Ta guys.
Tapos na kami guys.
Manguan pa sa dago naman no.
Tapos na kami pakain.
Bang.
Napakain namin yung baboy, pakain namin na pastol namin yung baka.
Chicken. Chicken.
Tapos yung mga manok din napakain na. Si Miray tapos na rin maligo. So ako naman ang maligo.
Tama ng dako.
Ha?
Ano mama na dako?
So bye bye na, bye bye. Bye bye guys.
Bye guys.
Na don't forget to comment, share, and like and subscribe to our YouTube channel.
Kaungan.
<laughs> Bye bye.
Bye.